Welcome back sa ating channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakamahalagang balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Today, may mainit na usapin tayo, ang sitwasyon sa Ayungin Shoal matapos ang insidente ng banggaan sa pagitan ng China Coast Guard at People's Liberation Army Navy sa Scarborough Shoal noong August 11, 2025. Ayon mismo sa Armed Forces of the Philippines o AFP, biglang dumami at lumakas ang galaw ng mga barko ng China sa paligid ng Ayungin. Ang tanong ngayon, ano ang ibig sabihin nito? Plano bang bumawi ng China matapos ang gulo sa Scarborough? At ano ang magiging epekto nito sa seguridad ng ating mga tropa at ng buong bansa? Sa video na ito, babalikan natin ang nangyari, e-explain ang monitoring ng AFP, at tatalakayin kung saan posibleng patungo ang tensyon sa West Philippine Sea. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Bakit mahalaga ang Ayungin Shoal? Ang Ayungin Shoal, na tinatawag ding Second Thomas Shoal, ay bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, at nasa halos 105 nautical miles lang mula Palawan. Doon nakasadsad ang BRP Sierra Madre, isang lumang barko ng World War II na ginawang outpost ng ating Philippine Marines. Mahalaga ito kasi ito ang simbolo ng presensya ng Pilipinas sa loob ng West Philippine Sea. Kaya taon-taon, kahit mahirap at delikado, nagpupunta ang ating Navy at Coast Guard para maghatid ng supplies sa mga sundalo roon. Pero alam natin, palagi itong hinaharang ng China gamit ang kanilang Coast Guard at maritime militia. Noong August 11, 2025, nagkaroon ng hindi inaasahang insidente, bumangga ang isang barko ng China Coast Guard at isang warship ng People's Liberation Army Navy sa loob mismo ng Scarborough Shoal. Ang pangyayaring ito ay nagulat hindi lang ang rehiyon kundi maging ang international community, dahil bihirang marinig na ang CCG at PLAN mismo ay nagkaroon ng aksidente o banggaan. Habang patuloy pa ang investigasyon sa tunay na nangyari, maraming analyst ang nagsasabi na posibleng nagkaroon ng miscommunication o maneuvering error. Pero para sa iba, senyales ito ng tensyon at power struggle kahit sa loob ng Chinese Maritime Forces. At ngayon, ayon sa AFP, posibleng ginagamit ng China ang Ayungin Shoal bilang lugar para ipakita ang kanilang pagbawi matapos mapahiya sa Scarborough Incident. Base sa report ng AFP, gamit ang kanilang Maritime Domain Awareness Monitoring, napansin ang pagdami ng Chinese vessel sa Ayungin Shoal noong August 20.
Limang barko ng China Coast Guard ang nakitang nagmamaniobra at nagsasagawa ng drills. Kasama dito ang paggamit ng water cannons. May 11 mas maliliit na bangka tulad ng RHIBs at fast boats. Ang nakakabahala, yung iba sa fast boats na ito ay nilagyan ng heavy crew-served weapons. Bukod pa rito, may 9 na maritime militia vessels sa paligid. At hindi lang yun, may aerial assets din, isang helicopter at isang unmanned aerial vehicle o drone. Kung titignan, hindi ito simpleng patrol lang. Coordinated ang kilos, parang military-style deployment. Ano ang ibig sabihin nito? Unang mensahe, China wants to show na hindi sila uurong. Gusto nilang ipakita na kaya nilang pigilan o takutin ang Pilipinas anumang oras. Pangalawa, posibleng retaliation ito matapos kumalat ang balita tungkol sa banggaan ng CCG at PLAN sa Scarborough Shoal. Parang gusto nilang ipakita na kahit nagkaroon sila ng internal embarrassment, sila pa rin ang may kontrol sa West Philippine Sea. Pangatlo, ito rin ay signal sa buong mundo na hindi nila tinatanggap ang Hague ruling at patuloy nilang ipipilit ang kanilang 9-dash line claim. Pinakamahalaga dito, paano na ang ating Marines na nakadeploy sa BRP Sierra Madre? Umaasa lang sila sa resupply missions para mabuhay. Kung mas lalo pang haharangin ng China ang deliveries, pwedeng ma-cut off ang supplies ng ating tropa. Dagdag pa, dati ang ginagamit ng China ay ramming at water cannon. Pero ngayon, may nakitang mounted weapon sa kanilang fast boats. Kung magkaroon ng miscalculation, baka mauwi ito sa live fire incident, at iyon na ang pinakamapanganib. Hindi lang Pilipinas ang apektado dito. Tandaan, ang South China Sea ay isang napaka-importanteng ruta ng kalakalan. Kung lumala ang tensyon, maaapektuhan ang international shipping at ang prinsipyo ng freedom of navigation. Ito rin ang dahilan kung bakit ilang bansa tulad ng US, Japan, Australia, at European allies ay patuloy na sumusuporta sa Pilipinas. Every time na nagiging agresibo ang China, mas lumalakas ang international sympathy para sa atin. Pero syempre, hindi lang sympathy ang kailangan. Ang tunay na tanong, hanggang saan ang suporta nila kung sakaling lumala ang sitwasyon? Mahalaga ang monitoring ng AFP kasi ito ang ebidensya ng nangyayaring harassment at agresyon. Hindi ito pwedeng itanggi ng China kung documented at well-reported. Pero hindi sapat ang monitoring lang. Kailangang tiyakin na hindi mapuputol ang supply run sa Ayungin. Ito ang pinakamalaking hamon para sa AFP at Philippine Coast Guard, paano ipagpapatuloy ang misyon nang hindi nauuwi sa open conflict. Una, maaaring magpatuloy ang China sa pagpapadala ng maraming barko, parang show of force lang. Pangalawa, posibleng mag-blockade sila at harangin mismo ang supply runs. Pangatlo at worst case scenario, pwedeng mauwi sa armed clash. Dahil may visible weapons na, mas mataas ang posibilidad na may aksidenteng putukan.
Una, diplomatic protest. Kailangan tuloy-tuloy ang pagdadala ng isyu sa international community. Pangalawa, strengthen alliances. Mas kailangan ngayon ang joint patrols at cooperation sa US, Japan, Australia, at iba pang kaalyado. Pangatlo, ipakita sa taong bayan na committed ang gobyerno na ipagtanggol ang ating tropa at teritoryo. Importante ang morale ng ating mga sundalo at ng publiko. Bakit ginagawa ito ng China? Una, ayaw nilang palakasin o kumpunihin ng Pilipinas ang BRP Sierra Madre. Pangalawa, baka sinusubok nila ang US. Pangatlo, domestic politics sa China. Maaaring ginagamit nila ang foreign policy para ipakitang malakas pa rin sila matapos ang embarrassing Scarborough incident. Sa kabuuan, ayon sa AFP, may malaking pagtaas ng presence ng China sa Ayungin Shoal, 5 Coast Guard ships, 11 fast boats, 9 na militia vessels, plus aerial support. Ito ay kasunod ng banggaan ng CCG at PLAN sa Scarborough Shoal noong August 11, at posibleng retaliation o pagpapakita ng puwersa. Delikado ito para sa ating mga sundalo at para sa buong rehiyon. Pero malinaw din na hindi tayo nag-iisa. Maraming bansa ang nakatingin at handang magbigay suporta. Ang hamon para sa Pilipinas, paano ipagpapatuloy ang depensa ng hindi nauuwi sa gyera, at paano titiyakin na hindi mawawala ang ating tropa sa Ayungin. Patuloy nating babantayan ang sitwasyon at magbibigay ng update sa mga susunod na linggo. Ito ang isa sa pinakamalaking pagsubok sa ating soberanya at dapat tayong manatiling handa at nagkakaisa.